Welcome to Henry Ka Engie TV. Ayan po, magandang hapon po. Ngayon po ay nagtatanim ako ng kamatis dito. Ayan po yung mga punlawang kamatis. Bumili po ako ng kamatis kanina sa hain. Marami po yan. Tinatanim ko siya dito sa pagitan ng mga gulong na to. Sa bawat gulong po, nagtatanim po ako ng dalawang punlang kamatis bawat isang gulong. Ayan po. Nakaready na po itong ano nito, trellis niya o yung balag niya. O itong gapangan, nakaready na po yan. Ginawa na po namin yan. Bali nga po ayan. Pagka po ito eh lumaki, marami rin po ito. At saka yung kamatis ko po ron, malaki na rin po, may mga bunga na. Tapos nga po, ito na lang ano, bago kong alaga ngayon sa school, kamatis. Masarap pong tayo itong kamatis. Madali lang pong alagaan, hindi naman, kailangan lang po dito ay laging dinidilig. Para yun nga po eh, kasi nga po, nakatanim ito sa gulong, kaya laging mabilis po matuyo yung puno nito. Kaya po dito sa ganitong taniman, lagi po dapat dinidilig yung kamatis. Ayan po. Sa bawat ano po yan, may mga tanim nakatanim po kasi dyan. Ayan po, may langka, may rambutan. Malaki na po kasi yung mga rambutan dito. Ayan. Malaki na po sila. Kaya po, ayan, tinanggal ko na po yung sitaw dito. Ito nga po, ang ipapalit ko ay kamatis. Ayan po. Madali lang po mag-alaga ng kamatis. Ayan po. Antayin po natin yung paglaki ng aking kamatis. Makikita niyo po kung paano ko alagaan itong kamatis ko dito. Ayan po.
Ayan po, natapos ng taniman ito. Bali, apat na tudling po yung taniman ko. <clears throat> Bali, kulang pa po ng isang tudling. Ito pa yung isa, pangalawa, pangatlo. Ito po yung pang-apat. Tapos na po itong pang-apat, bali isang tudling pa po. Kasi nga po, kumupulak pa po ng poste yung aking kasama. Kaya bali bukas na po namin ito magagawa. Ayan po. Puro kamatis po yan. Yung kamatis po eh, saktong-sakto lang po pala dito. Kasi po 128 lang itong kamatis. Eh, ang tanim ko po ay dala-dalawa bawat isang gulong. Yan po. Ayun pa po yung sumobra. Yun po itatanim ko dito. Ayan. Saktong-sakto na po yan. Ngayon po ay mag-ayos na po ako ng mga basura.
Yung po kasi mga basura din eh, wala sa ayos. Ayusin ko po muna. Ayun po yung aming basura na ayusin ko po muna. Ayan po, oras na naman ng uwian. Alas 6 na naman po ng hapon. Mandar na po yung solar. Ayan po, kami na lang po ang sa school. Ayan nga po. Po yung aking mga tanim ng dragon fruit dito. Ayan po, sinindihan ko po yung may basurahan. Sinindihan ko po yung mga papel doon. Ayan nga po. Sige po, ganito na lang. At maraming salamat po sa patuloy na suporta sa akin. Kahit hindi po ako madalas mag-upload, eh, suportahan niyo pa rin po yung aking YouTube channel, Ka Engie TV po. Maraming salamat po. Sana po patuloy niyo po akong suportahan para po, ayun nga po. Ngayon po, eh, tutuloy ko na po yung pag-upload ko sa YouTube. Gagandahan ko na po yung aking mga ano ngayon, yung aking mga videos. Maraming salamat po at sige po, hanggang dito na lang. Maraming salamat po at ingat po tayo lahat.